Hi guys! Great day! Flex ko lamang ang aking outfit for the day na nabili ko lamang ng 50 pesos. Ayan. O, diba? 50 pesos, okay, okay. Diba? Very, very cheap, but ayan. Look. Look. 50 lang ang bili ko nito, guys. Si Sis Rosie ng ano nito. <laughs> Oh, girl, ito, tingnan mo, maganda to. Oo nga, sabi ko, no, maganda. Meron siyang ano, guys. Oh, tingnan niyo, guys. Oh. Ang cute, no? Oh, may ano siya. Sa neighbor lang namin na nag-Shopee. Ang ganda pala. So cute. <laughs> Irampa natin, guys. Tan, tara! <laughs> 50 pesos only. Diba? Bongga?